Aminin nyo, pag certified mommy or daddy talaga, tulad ko, gagawin ang lahat para sa kanilang baby. Greatest love naman talaga, di ba? Ang bawat monthly milestone dapat bongga't kakaiba. At hindi rin ako nagpahuli, no? Meron din ako niyan. Pero itong nakilala namin talagang level up ang kanyang pagka-sweet sa kanyang baby. Abay, ginawang paboritong pangmerienda. Talaga ba? O eto na at bumilib sa Picture Perfect ni Baby. Cute, adorable, at talaga namang nakakagigil ang mga babies. Kaya naman natural lang sa mga magulang na gustuhin i-capture ang mga precious moments na ito habang wala pa sila masyadong malay. Ganyan din ang ginawa ko sa aking twins na sina Pepe and Pilar. Mula nang sila'y isilang ay sinisigurado kong may souvenir photo ang kanilang mga milestones. Hanggang sa mabilis na paglaki, hindi ko pa rin mapigilang maging stage mom at pictura ng bawat childhood moments nila. Effort kung effort at talagang all out tayong mga magulang, di ba? Para sa photoshoots ng ating mga Junakis. Pero kamakailan lang ay nag-viral ang isang baby mula sa Quezon City dahil sa pambihirang tema ng kanyang mga monthly pictorial.
Since pinagbubuntis pa lang po si Jada, um, nag-uusap-usap na po kami kung anong theme po yung gagawin namin sa monthly shoot niya. Naisip po namin, why not gawin po namin kakaiba yung shoot ni Baby. Uh, since mahilig po yung family namin sa kakanin, naisip po namin na yun po yung gawing monthly shoot ni Baby.
Tama po ang narinig ninyo, para sa kanyang seven monthly milestone shoots, nagbihis Pinoy kakanin si Baby Jada. Para sa kanyang first month, binihisan siya upang magmukhang palitaw. Suman na nakabalot sa dahon naman sa kanyang second month. Kutsinta na binudburan ng niyog para sa kanyang third month. Mabilog na puto with cheese pagtungtong niya ng four months. Puto bumbong ng mag five months. Biko na may latik ng mag six months. At itong seventh month, maha blanca, kompleto with mais.
Uh, ang pinaka-challenging na shoot po namin na ginawa is yung pinaka-latest po, which is Maha Blanca. Lumaki na po si Baby, medyo malikot na po siya i-shoot. Minsan, tinatanggal niya na po yung costume niya.
Talagang hindi biro ang effort para sa do-it-yourself or D I Y shoot ni Baby Jada. Full force ang kanyang family upang ito'y mapaganda at mapabongga. Made from scratch man ang mga costume at props ay talaga namang masinsin at made with love ito ng kanyang mga lola at tita.
Nag-iisip lang po kami kung ano po yung maisip namin on the spot. Tapos, bumili na po kami ng iba't ibang colors ng tela para kung may maisip po kami, yun na po yung gagamitin namin. Like, bumibili po kami ng crepe paper para po sa mga toppings nung Kakanin, fresh leaves po ng saging. Yung mga katulong ko po is yung husband ko, tapos yung mga sisters niya, and yung lola po ni Jada. Kami-kami lang po yung nagsushoot. Yung sister niya po nag-aayos po ng mga props ni Jada, and yung isa po is taga-picture and taga-edit po minsan ng mga photos ni Jada.
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. At para happy baby at maiwasan ang magsumpong, may ilang tricks ang subok na at talagang gumagana kay Baby Jada.
Ang ginagawa po namin is pinapatulog po muna namin si baby or pinapadede. Kailangan po busog siya and nasa mood po siya. If magga-grumpy po siya, if ever pagkagising niya, magpe-play po kami ng Cocomelon po para ma-distract po siya tapos mag-behave po siya.
Nagpa-plan na rin ang kanilang pamilya para sa nalalapit na unang kaarawan niya.
Napag-usapan po namin ng husband ko is magkaroon ng Filipino themed birthday party for Jada since yung mga shoot niya po na monthly milestone niya is mga kakanin. Yung venue po namin is balak namin magkakaroon po ng mga banderitas, parang fiesta po themed na birthday. Tapos yung mga handa po is Filipino food, tapos nandun din po yung mga kakanin na ginawa namin sa kanya.
Dahil na-share sa amin ni Mommy Ivy ang planong ito, isang studio photoshoot ang inarrange namin para kay Jada. Isa na ring advance birthday gift mula sa Rated Korina.
Ang nagpa-unique po si, sa photoshoot ni Jada is Filipino food po. Tapos first time po, nakita, wala po kaming ever nakita na gumawa po ng kakanin.
At hindi lang pala sa D I Y shoot game si Baby Jada. Talaga namang camera ready rin si Baby kahit sa kanyang studio shoot. May mga paalala rin ang mag-asawang Marvin at Rhea Dungaw na matagal na sa larangan ng baby studio photography.
Common mistake yon na, oh baby, smile ka na, ngiti ka na, para practice mamaya pagdating sa studio. Ano, okay ka na. Ang pagdating sa studio, pagod na sila smile. So nangyayari, iyak na sila. Huwag niyo silang pilitin mag-smile. Kung ano lang yung normal day nila, basta make sure lang na busog sila, tapos hindi sila inantok.
Hindi sila s- inaantok. Oo.
At yung pipiliin nilang slot, hindi yun yung nap time niya.
Oras ng pagtulog niya.
Kasi kahit anong pilit mo sa baby, pagka, ano, pagka talaga wala siya sa mood, wala siya sa mood.
Para sa marami, nakakapagod at nangangailangan ng mahabang pasensya ang pagkuha ng litrato ng mga makukulit na bata. Ngunit para sa mag-asawa, may isang bagay na nakapagpapasaya sa kanila, tunay na nakakawala daw ng pagod.
Dun sa pictorial, kahit gaano kahirap, yung kunyari may sinusumbong yung bata, pag ngumiti siya lang siya ng isa, sulit na yung buong time ng pagod mo.
Marami sa mga magulang ang sumasabay sa usong mga themed photo shoot, mula sa mga simple hanggang sa mga talagang kinareer.
Masasabing isa lang itong pagpapakita ng pagmamahal ng magulang sa anak. Mga anak na mula sa pagiging sanggol, sa isang iglap, mabilis lang nalilipas ang panahon.
Yung mga photos kasi, uh, memory sila eh, na parang nilagay mo sa time capsule. Siya yung balang araw, pag inopen mo, magre-remind sa'yo ng mga bagay na, na nakalipas. We must take advantage of the technology. Kasi kahit sa cellphone, pwede tayo magkuha eh. Hindi naman kailangan professional studio. Basta importante, bawat milestone makukuhanan lang. Kasi yung isang bagay na mahirap, yung ma-miss mo yung isang milestone, magsisisi ka, hindi mo na maibabalik yun eh.
Yung mga photos po ni Jada, like yung mga D I Y po niya na monthly milestones, um, sobrang special po niya sa amin and memorable since ginawa po siya ng family po namin, made of love po para po kay Jada.
Hindi lang perfect, kundi priceless din na maituturing ang mga pictures na bahagi ng kanilang pagiging bata, na siya namang kasiyahan at kayamanan natin bilang mga magulang, lalo na sa kanilang paglaki. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.